Ayan, magandang, magandang, magandang araw po sa inyo mga ka-hunters. Ayan po, ito yung ating nakuha sa ating paghahanap ng mga coins. Ito po ay yung round na 5 piso. New design, ano, new generation currency po ito. Ayan. Ito po ay may taon na 2019. Yan, 5 piso. At ang, yan. Silipin po natin yung ano ito. Siyempre, makikita natin dyan si Andres Bonifacio. Yan, sa reverse naman ay yung Tayabak. Baging yata to, baging. Yan, yan yung pinakang bulaklak niya. So, may nasilip lang po ako dito. Itong error po nito dito sa rim. Yan, sa rim po. Kasi dapat po kasi ang rim nito ay plain. Plain yan, yan. Yung mga rim po na to, plain. Dapat po wala kayo makikitang design or basta yung mapagkakakilanlan po, dapat yan po ay malinis. Okay? Ayan. At yan po, dito natin makikita, papakita ko po sa inyo. Focus natin yan. Yan. Ito po, nakikita nyo po ba yan? Yan. Yan po ay, kaya kung susuriin natin yan. Natatabunan pala kaya medyo malabo. Nasaan na?
Ayan, ayan, ito. Nung sinuri ko po kasi ito, hindi ko nakitaan ng kunyari na nagulungan po ng mga sasakyan o nadaganan ng isang mabigat na bakal. Ayan po kasi makinis po siya eh, ayan oh. Wala kasi ang aking camera eh. Ayan po oh. Kasi pantay-pantay siya. Yan kasi dapat po kasi yan, wala kang makikitang ganyan, yan oh. Wala po kayo makikita. Dapat yan malinis na malinis po. Kaya yan, nagkaroon ako ng interest para ikwanto, i-video ko, tapos ipaabot sa inyo po. Kung mayroon po dyan na nanonood na nakakaalam yan, comment, comment po, at nang sa ganun malaman na ng iba kung anong uri ng error ito. Okay? Bye bye po at yan. Salamat po sa inyong lahat. God bless po.